Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon ay uh, nandito tayo sa Naic View. Dahil marami nag-request sa atin at uh, isang linggo tayong walang uh, upload gawa ng bagyo si Enteng. Hindi tayo makalabas, puro ulan isang buong linggo. Kaya ngayon na lang uli. At ngayon meron mga nag-request sa atin. Teka, hanapin natin. O ah... Uh, Block fifty-four, Block sixty-four, Block one hundred. So unahin natin yon. Meron kasi tayong uh, subscriber na nagbigay sa atin ng uh, layout map ditong uh, Naic View. Kaya maituturo ko na sa inyo kung alin yung eksaktong block and lot, no, ng mga bahay. So katulad to, unahin na natin yung uh, fifty-four. Nakikita nyo meron ako salaming kasi titingnan ko <laughs> dito sa isang cellphone yung uh, yung mapa kung nasaan. Sinend niya lang sa atin sa ating ano. Uy, wala, pati tayo ito. Ayun. Hanapin natin yung anong block ba ito? fifty-four muna. Kasi nandito na yung banda sa lugar na to. So ayan, hanapin na natin yung block fifty-four. fifty-four coming up. Ayaw makita. Ay. fifty-four, thirty-two, nineteen. So, ayan. Loko na. Pinalalaki natin, di na lumalaki. At uh, hanap natin yung oh, sixty, six fifty-two. Ayun, fifty-three, fifty-four. So, pang ilan to? Ah, sa kabila na pala. Oh, dito sa kabila na to. So, ang fifty-four, pang ilang bahay to? Pang ilang block? Magmula dun sa kanto. Ah, uh, one, two, three, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, ito na. <laughs> Ito na yung block. Ilipat natin para mas makita ninyo. So, nagsalaming tayo para makita natin yung ating uh, layout map dito sa ating isang cellphone. Okay, so ito na yung uh, Block fifty-four. Pagka papasok tayo dito, kung galing kayo doon sa entrance, papunta dito sa Naic View, sa bandang right side. So dito sa kabila, itong uh, left side naman, ito yung mga lower block. No? Kaya nakita natin pang ten. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ito na nga. Yung block fifty-four. So hanap natin, o block fifty-four lang. So ito na yung block fifty-four. Ito na yung uh, lugar na wala lang siyang lot. Uh, shout out kay uh, Jai Mapalad. So ito na yung block fifty-four. Dito sa Naic View yan ha. Sinuna natin muna yung mga matataas na block. So punta naman tayo sa sixty-four. So ito ay fifty-four. Kita na natin to fifty-four. Ayan. Dito yan ha. fifty-four. Hanap naman natin yung sixty-four. So fifty-four, sixty-four. Sa dulo. sixty-five. Ay. Pangyari. seventy-two na yun. Saan ba yung sixty-four? Block forty-two, fifty-six, eighty, seventy-nine. Ah, okay. Sa likod. Okay, sa likod. Sa likod nito yung ano, ah, uh, sixty-four. Oo, nanggagal, nanggaling na tayo dun. Sa ano na yun? Sa kabila. Ito ay uh, shoutout kay dito tayo daan. Huwag ka lang dyan. Oo. Kailangan ko pa. So dito daan. Kasi nandoon sa likod yung sixty-four. O, samahan tayo muna maghanap. Sa susunod na gagawin natin dito ay iisa-isahin na natin dito sa mapa natin yung mga block na yan. No? Pagmula dun sa block, pinaka-lower na block. Pero ang pinaka-lower kasi dito, fourteen. Nakita natin yung sixty-four. So ito yung loob ng bahay. Oh. Kapag ka open pa siya, ganito kalaki yung bahay. Ayan oh. Open siya. So, pare-parehas lang naman yung design niyan. Ayan oh. Tapos ito sa likod, may katalikuran. Ito yung extension sa likod. Katalikuran naman siya. So yan, yung kabuuan ng bahay.
Para sa akin, malaki na to para sa isang pamilya. Hindi para doon sa isang dusinang uh, anak ng isang <laughs> pamilya. Para lang doon sa may apat na persona, may dalawang anak. O kaya lima. So, depende na sa pagsasaayos ninyo. Okay, dito na tayo daan sa kabila. So, ito yung mga fat walk kung tawagin pala. O, shout out kay Wilbert Montana. Pupunta natin yung block sixty-four. Ay, dito tayo. Madaming aso, Diyos me. Active yung mga aso dun. Naloko na. Nahabol tayo. Naririnig niyo ba yung tahol ng mga aso doon? <laughs> Kita niyo, pati pa dito, pati tayo dyan. Ang daming, ang daming mga ano, ay pa oh. Ay, Diyos me. Natakot ako doon. Sumugod na sila. Ayun oh, lalaki pa naman oh. Sana dito wala. <laughs> Ay, sarado. Ah, pinakaano na ng uh, mga empleyado yan. Wala na sigurong aso dyan. Ah, dito tayo sa kabila para sigurado. <laughs> Kaso parang hindi na dito yung sixty-four. Ah, pero nakapag ano na tayo eh. Dyan sa sixty. So, ah, dito na tayo lusot. So yung mga bahay dito, ah, as is pa lang, parang ano ba tawag dyan? Parang skeletal pa lang. Dito yung mga itsura. Ayan oh. Kapag ka lilipat na kayo dito, saka na ayusin yan. Saka na nila lalagyan ng bintana, pinto, pinturahan, ng kung anong pintura. So siyempre, sa ganon, sa ngayon, tingga muna siya. Kung napapanood niyo yung mga video natin ng mga una, ganun na sa katagal na tingga. So yan, dito na tayo sa likod. Hello, magandang hapon, kumusta? <laughs> Wala pa kayong tubig? Ay, Diyos me, igib-igib po muna dito. Ay, tagal na. Grabe. Sige, ayun, ah, uh, sixty-two na yan. Dito na sixty-two. Ito na yung mga magiging lugar nyo kung sakasakali. Ayan, oh, sixty-two. At dito rin sa ating uh, yung mapa na ibinigay sa atin ng isang subscriber. Para alam ko, uh, sir, shout out sa inyo. Maraming salamat po sa inyo, sir. Doon sa nagbigay ng, uh, oh, ito sixty-three na. Yun sa kabila yung sixty-four. Dito sa mapa ng Naic View.
Lot sixteen. So ito na yung Block sixty-four. Ayan na. So hindi pa natin makikita yung uh, tawag dito, yung lot kasi <laughs> hindi pa naman siya ayos. Pero ito na yung Block sixty-four. Ito na yung magiging lugar nyo. So sa likod ito, pagkagaling kayo sa main road, sa likod, no, parang unang bahay, tapos sumunod sa likod niya at ito yung lugar. Alam nyo, maswerte kayo pagka dito lang kayo napunta kasi itong lugar na to dito, magkakaroon to ng wheat, uh, wheat market, school, lahat, no? Dito malalagay sa lugar na to, dito, ito sa bakanting lupa na to. So ayun, wala pang uh, tawag dito, wala pang lot. Yung lot sixteen na sinasabi ninyo, hindi pa natin makikita kasi uh, uh, skeletal pa lang yung bahay. O pwedeng dito kayo, pwede dun sa kabila. Kaso ang daming aso dun. Huwag na tayo pupunta. <laughs> Tinataw lang tayo. So ayun, ito na yung magiging lugar nyo kung sakasakali. So pagka dito ka nilipat, maswerte kayo dahil ito dito yung lugar na to, bakante na to, ay uh, dyan may lalagay yung palengke. So po pwede kayo dito sa lugar na to, yung lot sixteen. Pero sa ngayon, ah, uh, wala pa talaga. Ginto pa yung mga itsura niya. Ayan, oh. Uh, bare pa. So kailangan pa pinturahan, kailangan pa ayusin. Kapag kaililipat na kayo, gagawin na nila yan. So sa ngayon, ganyan pa muna, hindi pa natin makikita yung uh, lot sixteen. Pero nakita na natin yung block sixty-four nyo dito sa lugar na to. Pagka nandun kayo sa main road, pangalawang bahay. Sa una, papunta dun sa likod, <laughs> sa kabila. Ha? Okay, punta naman tayo sa Block one hundred. Block one hundred, di pa natin makikita yung uh, lot nito one hundred percent. Ay, gusto ko sana dito dumaan, papunta doon. Pero kasi, ayun, ang daming aso doon, oh. So, tingnan natin dito sa ano yung Block one hundred. one hundred, one hundred. Sa bandang dulo. Ayan, oh, seventy-two. Ay, dulo kayo, sir. seventy-two. Oh, wala na tayong picture ng, ng ano, ng one hundred. Pero banda doon ho kayo. So, since na daming aso, di na tayo daan dyan. Dito na lang tayo dumaan. <laughs> Oh, shout out kay uh, Sir Bibi Jelb, Block one hundred, Lot twenty-seven. So, sa bandang dulo kayo pa papunta. Okay.
So ayun, sa susunod, ah, mag, ah, tawag dito, mag, ah, layout mapping tayo dito sa Naic View. Isa-isahin natin yung mga block, no? Yung mga block at ah, yung mga school kung saan lalagay, kung mag- meron ba. So ituturo ko sa inyo kasi binigyan tayo ng isang subscriber na meron ho siyang, tawag dito, subscriber natin na meron siyang picture ng mapa ng Naic View. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo, sir. Maraming maraming pong salamat po sa inyo. Shout out at uh, malaking tulong po ito para sa akin para ma-pinpoint po talaga natin yung possible na maging bahay at block. Kahit hindi na muna yung lot, yung block lang, napaka-importante. Pero meron na rin ditong lot <laughs> na nakalagay sa kanila. <laughs> Isa-isahin natin yan dito sa Naic View. Sa ngayon, ganito lang ho muna yung gagawin natin. Dahil doon sa mga nag-request sa atin na kung pwedeng pasyalan, ayun muna yung inuuna natin. So ayan, no? Sir, sixty-four Sir uh, Wilbert Montana. Ito yung main road ng Naic View. Ito yung main road. So papasok, papunta doon sa loob, yung possible. Kung sis-, panoorin nyo itong video na to, masusundan nyo, no? Papunta doon sa likod yung uh, possible na maging bahay ho ninyo. Pagpasok nyo na Naic View, galing doon, sa main entrance, bandang kaliwa, itong mga bahay na makikita mo na to, doon pa sa kabila yan, pasok lang kayo sa ganito. So doon nyo makikita, makikita nyo yung bakanting uh, lote ron sa loob. Okay? So yun. May music doon. Dito na tayo. <laughs> Shout out kay Sir uh, Bautista Family from Pila, Laguna. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo, sir. Thank you, thank you po. Napakarami na rin ng tao dito sa ano, sa Naic View. Halos mamuno-muno na. So sa susunod na video natin dito ay uh, iisa-isahin na natin yung mga bahay at block para maipakita ko sa inyo yung mga lugar, mismo block, para magka-idea na kayo. Okay? So yun, maraming maraming salamat po ulit sa inyo. So ayan, papunta dito yung block one hundred kasi ito ay seventy. Yan oh. Ah, sixty-nine? So basta ganyan. Ito na kasi yung pinakadulo na nitong uh, main road na to ng Naic View.
So papunta doon, yung Block one hundred. <laughs> Kasi ito, seventy pa lang to. So nandoon malamang. Doon sa mapang naibigay sa atin, sir, ay uh, hanggang seventy plus lang yung nakalagay na block. Kaya ayun lang muna yung maibibigay ko po sa inyong idea sa inyo sa ngayon. Pero madali lang, basta ito, pagpasok nyo dyan, dito sa main road na to, pagdating nyo dito sa dulo, ayan o, ikot-ikot yan. Ito, yung, ito na yung dulo. Dulo na to. Makikita nyo yung kanto na to sa dulo. Kabilaan yan. Kaliwat kanan. So papunta ho dun sa inyo. Dito, diretso na. Uh, ilog na yung dulo na yan. Tapos ito, pakal- pakaliwa, pagka nakaharap kayo dito. Tapos dito pakanan. So papunta ho doon sa inyo. Yung Block one hundred. At ito yung galing ng main entrance. Okay, so yun.